Tips lang mga kalibre dito sa Condura at sa common board na ito ay gumagamit din ito yung mga Condura. So ito yung modelo ngayon ng Condura. So ito yung dati. So may isa pag Condura nga gumagamit lang ng board, yung dalawang board yung dati pa. So ito yung sunod, tapos ito. Ito yung modelo niya. <coughs> So tingnan nyo. Ito sa nato HP ata ito, ito 1.5, pero tingnan mo makamukha. Parehas lang yan. Yung mga design ng board natin mga kalibre. So parehas-parehas lang yan. Mayroon na yan IPM, mayroon din yung IPM. So may diode. So may diode din siya. So yan, diode din tong isa, isa MOSFET. Diode, may MOSFET. So yung diagram ng board natin is parehas lang din yan. Yung ano, supply, ito supply 220, papunta yan dito sa high voltage natin sa bridge diode. Papunta sa filter capacitor, ito papunta din sa filter capacitor. Ito, <clears throat> ang reactor naka-built din sa board. <coughs> Ito, ang reactor nandito pa. So may wire siya. So ito pwede rin ito gagamit ng reactor kung pwede tanggalin natin. So ito pwede rin nalagyan ng ganito. So pwede na yan siya. So tingnan nyo, parehas lang. Pero iba lang, magkaiba lang sila ng IPM. Pero MOSFET nila, diode, ay puro parehas. So may relay din ito. <clears throat> May fuse, may fuse, may coil, may coil. So wala siyang pinagkakaiba ha. May system, may system. Pero iba-ibang error nito mga kalibre. Ito, AC fan motor din ito. Ito AC fan motor. So ito yung kapasitor niya. So ang kapasitor nito nandun sa unit. So 3 wires lang ang ginamit. 3 wires lang din ito ginamit, pero nandito naka-belt ang kapasitor. So may relay siya para sa pan motor. May relay din ito sa pan motor. So tingnan nyo. So hindi siya makakalayo. So mayroon tayong power supply, mayroon dito power supply. So ito power regulator. So ito din power regulator. So pag dito galing high voltage, pag dating dito low voltage na yan, nandito na makikita yung 15, 12 tsaka 5. Ito ganun din. 15, 12 tsaka 5. Yun, ayos. Ituturo natin yan, master, isa-isa.